So yo, what's up mga paragmanok? Isang mainit na hapon sa inyong lahat. So ngayong hapon mga paragmanok, i-update nga pala tayo ng aking kaibigan na si Darryl. So kung naalala nyo, nagpunta siya dito, dala niya yung kanyang manok kasi nga hindi natunawan. So tinulungan natin, <clears throat> tinanggal natin yung hindi natunaw na pagkain sa butchi ng kanyang manok at pinainom natin ng tubig na may halong dextrose powder at syempre sinubuan natin ng True Grits na may vitamins and minerals. So ngayong hapon, dadalhin niya dito yung kanyang manok para makita natin kung ano na yung naging resulta ng kanyang manok, kung gumaling ba o hindi. So pupunta siya dito para ipakita sa atin kung <clears throat> okay na ba yung kanyang manok. So yun mga paragmanok, antayin na lang natin kasi papunta na daw siya dito. So antayin na lang natin para makita natin kung ano na ba yung nangyari sa manok niya. So nandito na mga paragmanok yung kaibigan ko. So dala na niya yung manok na pinatunawan. Kamusta na ang manok mo?
Medyo okay na siya ngayon. Kumakain na ng tama. Medyo natunawan na rin.
Oh, natunawan na.
Medyo makisig-kisig na siya ng konti.
Oh, ilagay mo nga dyan sa baba. So ayan na. So kitang-kita naman yung resulta mga paragmanok. So ayan na yung resulta. Okay na yung manok. Tanggalin mo baka, oh, di ba? Oh, masigla na siya mga paragmanok. O, ilapit mo para makita nila na ito talaga yung ginamot natin. So yan oh. Oh, di ba? So walang labis, walang kulang. Ito talaga yung manok na ginamot natin. Oh, di ba? Masigla na. So kung naaalala nyo, hindi siya tumitilaok nung ano.
Nung dinala ko una dito,
Oo. Dalawang araw lang yung dumaan. So ayan na yung manok oh. Masigla na, bumalik na yung sigla niya. Yan. So ano masasabi mo sa ginawa natin?
nagpasalamat ako sa aking kaibigan na Paragmanok na tinulungan niya ako gamutin yung aking manok. So
<laughs> So diretso, diretso.
salamat sa ating Paragmanok, sa aking kaibigan na Paragmanok, tinulungan niya akong magamot yung aking alagang manok. Yun lang, salamat. Salamat sa mga tinuro niyo sa akin.
Okay. Okay, welcome, welcome. Walang problema yan. Basta pagdating sa manok, pag alam ko, tutulungan ko kayo. So, yan. So, So yan mga paragmanok, yan yung resulta ng ginawa nating gamutan. So yan, naging okay yung manok. So kung pinabayaan natin na baka, kung pinabayaan lang natin yung manok, baka posibleng namatay na to. So yun lang yung ginawa namin. Pinasuka lang namin, tapos pinainom ng vitamins, yung True Grits, vitamins and minerals, at saka dextrose powder. So yun lang po yung ginawa namin. So yan yung resulta. So napaka epektibo. So yan lang mga paragmanok. I hope na nagustuhan nyo yung video, at sa mga hindi pa pala nagpa-follow sa aking Facebook page, huwag nyo kalimutang mag-follow para ma-update palagi kayo sa mga video na aking i-upload. At syempre sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin yung notification bell button para palagi kayong updated sa mga video na aking i-upload palagi. So yun lang mga paragmanok, maraming salamat po and God bless!